Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon tungkol sa pagbabanghay ng isang yugtong dula. Umiinog ang presentasyon na to sa ideya ng trigger. Naiintindihan naman natin lahat kung ano yung ibig sabihin ng trigger. Kakita ka ng barilan sa TV, natitrigger ka. Lumalala yung sitwasyon. Merong status quo,
Lalala yung sitwasyon.
Meron itong negatibong konotasyon. Yung trigger yung nagpapalala ng sitwasyon, nagpapatindi ng away. Itong pagbabalangkas na ito para sa isang yugtong dula. Para sa lecture na to, ipagpapalagay natin na yung isang yugtong dula ay 5,000 salita. Kung gayon, yung unang trigger ay yung premise. Yung unang trigger ay yung pagtatagpo ng dalawang tauhan. Yun ang magsisimula ng away. Pagkatapos, magkakaroon ng isang trigger kada 1,000 salita. Kaya ang unang trigger
sa ika-0 na pahina, sa ika-0 na salita.
Kasi ang nangyari doon, yung nagtagpo sila. Pagkatapos, 1,000, yung trigger 2, 2,000, trigger 3, 3,000 salita, trigger 4, 4,000 salita, trigger 5. Ano yung unang trigger? Iyon nga yung pagkikita nila, yung engkwentro. Dito sa ating balangkas, tandaan natin na ang dulang may isang yugto ay dula tungkol sa dalawang nag-aaway na tao. Itong unang trigger ay nakabase sa iyong premise. Ano ba yung basic na ideya sa iyong dula? Halimbawa, sa dulang Dalawang Gabi, ikukumpisal ng guro na si Debbie ang kanyang pagmamahal sa kanyang estudyante. O kaya naman sa dulang Alejandro, magkikita si Alejandro at ang kanyang boyfriend na hindi niya boyfriend sa isang motel. Doon pa lang nakikita na natin yung mga tensyon, yung mga away na maaaring maganap. Paano kung i-reject ang deklarasyon ng pag-ibig? Paano kung late ang inaasahang boyfriend na hindi boyfriend? Dito sa unang 1,000 salita, hindi pa masyadong lantaran yung away.
Pailalim ang mga hirit.
Umiikot pa lang sila sa ring. Tinitingnan nila kung gaano kalakas yung isa't isa. Di ba nakikita natin sa boxing, susuntok-suntok yung mga boksingero, pero hindi pa nila binibigay yung buo nilang lakas, yung 110% ng kanilang lakas. Kailangan mo kasing malaman gaano kalakas yung kalaban mo. Kaya kumbaga puro pailalim pa lang yung atake mo. Mga maliliit na bagay pa lang yung pinapalaki mo. Wala ka pa sa point. Hindi pa lantaran yung hidwaan. Dito sa puntong to, nagmamaang-maangan pa yung ibang tauhan. Ha? Bakit? Ano bang pinuputok ng butchi mo? At itong nangaaway, hindi pa rin niya dinidiretso. Wala. Gutom lang ako. Pero pagdating nung ika-1,000 salita, yung ikalawang trigger, lantaran na.
Sapakan na. Dito mo ilalahad yung primaryang tunggalian sa iyong dula. Tungkol ba saan talaga ang dulang ito? Ano ba talaga yung pinuputok ng butchi ng iyong tauhan? Dito malalahad ano ba ang nakataya? Pag-ibig niya, dignidad niya, pera, kung halimbawa ito ay mystery, ang identidad ng pumatay. External itong trigger na to. Sa unang mga pahina, maliliit nga na bagay. Laruan, text, pagkain. Kailangan dito explosive. Kunyari yung dula mo, at tungkol sa isang lalaki at sa kanyang kalaguyo. Mahirap kasing isipin, ano ba yun? Dignidad niya yung nakataya. Kaya sabihin niya, ultimatum, iwan mo yung asawa mo o iwan mo ako.
Una, nag-aaway lang sila tungkol sa kuneho. Akala mo yung dula tungkol sa dalawang taong nag-aaway tungkol sa kuneho. Yung pala, ito ay tungkol sa dalawang lovers na malapit nang maghiwalay.
Ngayon tingnan mo, ano yung reaksyon ng mga tauhan? Eh, nasa simula ka pa lang. Itong si lalaki, hindi pa pwedeng bumigay na, sige, iwan ko yung asawa ko para sa'yo.
Hindi pa pwede. Hindi pa niya alam kung gaano talaga kahalaga sa kanya si Kalaguyo. O kaya hindi pa pwedeng mang-iwan si Kalaguyo. Hindi pa niya alam na nawala na yung dignidad niya dahil kay lalaki.
Pero malalaman mo ano yung kanyang pagkatao pag ipinakita mo kung ano yung reaction niya sa ultimatum. Ano yung reaction niya sa trigger. Siya ba ay manlalambing? Siya ba ay manunuhol? Ire-reverse ba niya yung kanyang kalaguyo? Ikaw ang bibigyan ko ng ultimatum. Tigilan mo ako dyan sa demands mo. Kung hindi, iiwan talaga kita. Nagulo na yung kanilang status quo eh. Dati si Kalaguyo, tahimik lang sa kanyang pagtitiis na manatiling kalaguyo. At si lalaki naman, nag-e-enjoy na meron siyang side piece at may respectability bilang isang lalaking may asawa, bilang isang lalaking padre de pamilya. Dito sa ikalawang trigger, nakapunla na yung mga susunod pang tunggalian. Hindi mo pwedeng mamiss ang ikalawang trigger mo na parang yung sapakan, i-delay mo sa 6th page, sa 1,200 word. Kapag nandito ka na sa 5th page, 1,000 words, at wala ka pang ikalawang trigger, mabobore ang mambabasa mo at lalong mabobore ang iyong manonood. Tumitindi yung escalation dito sa ikatlong trigger. Dito pwede kang magpasok ng mga sekundaryang tunggalian. Halimbawa, itong si lalaki at kalaguyo, anong gagawin nila dun sa aso na anak nila? O kaya,
Itong magbe-break na mag-boyfriend at girlfriend, nako, yung kanilang condo, nakapangalan pala sa kanilang dalawa. Paano ngayon yun? Hindi na lang siya tungkol sa pag-iibigan. Tungkol na siya sa pera. Kasi kapag magbabayad siya ng magbabayad sa condo, tapos itong lalaki titigil, lagot, kawawa naman siya. Pero kung ititigil niya yung pagbabayad, nasayang lang yung lahat ng ipinundar niya. Yun nga yung komplikasyon. Kasi sa kanilang pag-iibigan, magkaluguyo man o mag-fiancé, nag-intertwine na yung kanilang buhay. Kaya nga sila nag-aaway. Kaya nga ito material para sa dulang may isang yugto. Tungkol ito sa mga tao. Ito yung ating babala laban sa mga gagawa ng dulang may isang yugto na ang pinanggagalingan ay maikling kwento. Yung mga maikling kwento pwedeng tungkol sa kawirduhan, tungkol sa existence, tungkol sa kung ano-anong kalokohan. Pero ang dula at ang dulang may isang yugto ay kailangan maging tungkol sa tao. Walang gugustuhin manood ng dula na tungkol sa ideya na hindi isinasakatawan ng dalawang tao. Hindi sila maaaring maging abstraktong ideya. Ilagi konkreto na problema ni A at ni B ang nakataya, ang pinag-uusapan. Dito din sa ikatlong trigger, lalaki yung nakataya. Tulad nga ng sinabi natin, hindi na lamang pag-ibig, pati pera na. At hindi na lamang silang dalawa, involved na yung ibang tao. Ano na lang ang sasabihin ng aso natin pag naghiwalay tayo? Dito mo magagalugad yung lalim ng kanilang pinag-aawayan na siya rin namang lalim ng kanilang ugnayan. Sila yung uri ng tao na pwedeng saktan ng isa't isa gamit yung mga alaala na 10 taong gulang na. Dito rin sa 2,000 salita, kailangan na nilang magdesisyon. Wala nang atrasan. Hindi na sila pwedeng magbati. Hindi na sila pwedeng magbati na maibabalik nila yung relasyon nila sa nakaraan before the fight. Kung magpapatuloy sila at sa huli ay magbabati, nagbago na yung dynamics nila. Pupunta na tayo ngayon kasi sa ikaapat na trigger, yung climax. Ito na yung pinakasukdulan ng iyong dula. Ito yung tatawagin nating ikutang pangyayari, turning point. Iwasan natin yung mga cliche. Dito ilalabas ni Kalaguyo na buntis siya. Sa climax kasi, emosyon na, internal na yung laban. Doon nga sa unang tatlong trigger, laging mula sa labas. Phone calls, nawawalang gamit, nakikialam na security guard, inom. Dito yung puso na nila yung nag-aaway. Maaari ngang sabihin dito na
Hindi na lang nila kaaway ang isa't isa, kaaway na rin nila yung sarili nila. Imbes na isa laban sa isa, nagiging tatlo laban sa isa, dalawa laban sa dalawa, isa laban sa isa't isa, apat na tao, ikaw at yung puso mo, yung kaaway mo at yung puso niya, lahat kayo nagrarambulan. Dito pwedeng sabihin ni lalaki na kahit kailan, wala akong balak na iwan yung asawa ko, na gusto kita bilang kalaguyo at hindi bilang partner.
Kaya nga ako nagkabit dahil ayaw ko sa asawa ko, tapos papakasalan kita.
Kung ito ay murder mystery, dito matutuklasan yung tunay na katauhan ng mamamatay tao. Dito mo na rin sa climax ipunla yung magiging resolusyon ng iyong dula. Kung sa simula, sa mga unang trigger, pinupunla mo yung mga, kung sa simula, sa mga naunang trigger, pinupunla mo yung mga issue na mas lalong papalalain yung away, dito naman, ipinupunla mo yung mga magiging solusyon sa away na iyon. Nasa gitna ka na ng dula nito, ng 3,000 salita na. Ano yung mangyayari sa pang 3,001 salita at pataas? Punta na tayo sa ikalimang trigger. Ito yung pang 4,000 salita mo. Tanong mo sa sarili mo, ano yung epekto ng climax? Si Kalaguyo ba at si lalaki ay nag-break? Nakatagpo ba sila ng kapayapaan? Iniwan ba ni lalaki yung asawa niya? Pero hindi pa rin siya nag-commit kay Kalaguyo. Nagdesisyon ba silang ipaampon na lang sa iba yung aso? Tandaan, may mga bagong hamon pa rin. Pero ito ay imbis na palalain, palawigin yung dula. Pinipigilan ng mga hamon ito yung pagsara ng pinto. Ayos na eh. Hindi kami bate, pero hindi kami nagpatayan. Pero may nangungulit pa rin, huy, magpatayan kayo. May mga desisyon pa rin kasi yung mga tauhan. Dito rin maaari kang mag-twist. Halimbawa na iba pala yung pumatay. O kaya buntis nga talaga si Kalaguyo, pero nabigo, bumagsak sa kanyang pagsusulit si lalaki. At ngayon, ika-cut off niya ito mula sa buhay ni Kalaguyo at ng anak nila. Pero wag baduy na twist na vampire pala silang lahat. Mga aktor lang pala silang lahat. Sa puntong ito, kailangan nagbago na yung mga tauhan mo. May self-respect na si Kalaguyo. Nalantad na na hindi sweet si lalaki. Alam na nila kung ano yung ang tunay na tingin ng isa sa isa. Ano yung mga maaaring trigger? Kung meron kang gimmick sa iyong dula na nagsisilbing chorus, modern chorus, pwede yun. Halimbawa, announcement. Kunyari, nasa airport yung dula mo. Pwede mong imarka yung mga trigger mo sa pamamagitan ng PA service. Flight to ganito, ganyan, delayed. Flight to ganito, ganyan, delayed.
Flight to ganito, ganyan.
Now boarding.
Kunwari, nasa kapihan ka. Coffee for Glenn, coffee for Ronel, kada 1,000 salita. Kung wala kang ganong uri ng modern chorus, pwede rin naman na nakabase sa mga bagay. Halimbawa, naghahanap sila ng mga bagay-bagay. Sa tuwing may mahahanap silang dagdag na object, yun yung trigger mo. Una, makita nila yung insignificant. Kunyari, ang dula mo tungkol sa dalawang taong nagbe-break at nagsusulian ng mga gamit. Una, makikita nila, ito yung edible brief na binili natin para sa anniversary natin. External, mababaw, kasi sensual. Tapos, ito yung joint diary natin. Bigla lumalim, hindi na sensual, emotional na. Yung mga bagay kasi, nakahugpong sa mga alaala. Yung mga alaala, nakahugpong sa emosyon. Ngayon, ako ay advocate ng dalawang tauhan lang ang dapat na nag-aaway. At kung gayon, merong singular plot, iisang banghay sa iyong dulang may isang yugto. Pero baka meron ka mga subplot, kung ganon, iba pang tauhan. Sa ganito, kailangan nakaugnay pa rin yung mga subplot mo sa main plot. Kumbaga, yung subplot mo ang nagsiset, pero yung spike nasa main plot. Halimbawa, dun sa dula, ang magkaaway ay yung panganay at saka yung tatay. Pagkatapos, andyan si Bunso na may away din kay panganay at kay tatay, pero hindi siya yung main na problem. Pero hindi yung issue niya ang tinatalakay ng dula. Hindi siya yung bida eh. Siniset lang niya si panganay o si tatay para mag-spike sila. Pinapalalim nito yung naratibo. Ang problema ni panganay kay tatay, absent father ito. Pero pagdating kay bunso, napaka-loving father. Yun yung contrast. Kaya lalong nabibwisit si panganay. Kaya lalong tumitindi yung conflict. Alalahanin natin, merong 5 trigger, 5,000 salita. Unang trigger, yung engkwentro ng iyong mga tauhan. Sa pangalawang trigger, masisira na yung status quo. Sa pangatlong trigger, external pa rin yung laban. Pero pagdating ng climax, sa pang-apat na trigger, nagiging internal na. Emosyon na yung nakataya. At pagdating ng ikalimang trigger, kailangan siniset up mo na yung iyong resolusyon sa iyong dula. Maraming salamat sa pakikinig sa aking lecture. Sana makatulong ito sa pagsulat nyo ng inyong dulang may isang yugto.